Hi guys! Welcome to my channel. Guys, magluluto tayo ng chicken. Chicken whole ang gagawin natin, guys. Dalawang chicken whole. Ito ang hapunan ng ating mga amo. So nahugasan ko na yung aking chicken whole. So maglalagay tayo ng isang kutsara na bawang. So lagyan din natin ng isang kutsara din po na sibuyas, ng kutsara. Tapos, andito na lahat guys, hinalo-halo ko na. So may bitchin, may asin, may paminta, and may magic sarap akong nilagay guys. At nilagyan ko rin ng sugar. And may onion powder din po ako at meron din po akong onion powder at ginger powder. So hinalo-halo ko na, so ilalagay na natin siya guys. Lalagyan natin ng sugar guys kasi para ang mag-blend yung lasa niya, kung maalat man siya, so maano siya. Tapos guys, naghiwa ako ng yun ang ipapalaman natin sa tiyan. Meron tayong sibuyas, dahon, tanglad. So tag-isa ng tanglad. Lalagyan din natin ng sili, pula at kamatis. Isang kamatis, hiniwa ko, divide ko for 4. Tapos bawang, sibuyas ulit at lemon at itong bawang. So yan, ilalagay natin yan sa ano. So tapos guys, lalagyan din natin siya ng mantika. So kunting oil para maimas natin, masahin natin na maigi para mag-blend yung lasa sa loob. So yun. So yun guys, ang nilagay ko nga pala is use oil ang nilagay ko na oil guys. Kasi okay naman ang use oil basta isang ano lang, isang beses mo lang nalutuan. So okay pa yan. So healthy pa yan. Wag lang yung tatlo, pang-apat na wag. Pagtapos natin siya guys, ilalagay natin siya dito. So itong ating streamer, nilagyan natin ng foil. Binutas-butasan ko lang siya para para mag-absorb, maano yung apoy. At saka lalagyan ko siya ng tubig. So tapos tatakpan ko ng foil. So ganun lang yung proseso niyan guys. Ganito. So ilalamasin ko na siya guys, i-ano ko na para imamas ko na siya para mag ano yung lasa. Tapos ito palang mga yung mga palaman ko sa loob ng tiyan, iaano ko rin siya para magkaroon din siya ng lasa. So guys, pagkatapos natin ilagay yung mga palaman, lagyan natin ng tali. Talian natin yung ano lang na yung dulo, iganito natin. So tatalian natin siya para hindi siya lumabas. Kasi kapag hindi mo siya tinalian guys, lalabas yan sila. Maglalabasan yung mga palaman natin sa loob. So tatalian natin siya. So guys, lagyan ko na ng tubig yung ilalim guys para hindi siya matutong yung ating Ano, so lagyan natin ng tubig para habang kumukulo, nag-a-absorb dun sa manok. Ngayon, takluban na natin. Takpan na natin ng foil. At ilagay na natin sa ating oven ng 250 yung init niya. Tapos 2 hours natin siyang anuin. After 2 hours, baliktarin na natin siya para makita natin kung luto na. Tapos baliktad-baliktarin natin siya. So, after 2 hours, okay na yun. Okay na siya, guys. So guys, dito natin siya iluluto kasi mas malakas ito. So dito natin siya iluluto. O, yan. Up and down natin, gagawin natin up and down para mabilis siyang maano, maluto. So sa 2 hours, luto na siya kapag in-up and down ko. So okay na yan, guys. Up. See you at 2 hours. So next naman tayo, guys, luluto tayo ng kanin. Rice naman, guys. So ang rice nga palang lulutuin ko, guys, is white rice lang, guys. Enough, enough. Kalas. White rice lang, guys, ang lulutuin natin. So igigisa lang natin sa sibuyas.
Khalas.
Gisa lang natin sa sibuyas, guys. Mga 3 tablespoon lang na sibuyas. So igisa-gisa lang natin. Kagaya ng sinabi ko sa inyo, guys, ang rice dito ibinababad ng 30 minutes or 1 hour. Kasi bakit binababad dito? Para maging mahaba. Maglong yung ano niya, yung rice. Pag binabad kasi, nagiging mahaba siya. So, different yung rice natin sa Pilipinas at rice dito sa kanila. Sa Arab country kasi, guys, ang mga ano, Indian rice kasi ang meron dito. So, lagyan natin ng asin, konting panlasa, bitchin, at Magic Sarap. So, okay na. Tapos, naglalagay nga pala sila dito. Naglalagay tayo ng ano, ng dahon ng laurel, sili, siling haba, at dry na lemon. So guys, halo na natin, lagay na natin. At pagka ano siya, guys, so lagyan na natin siya ng lasa, yung mga panlasa. So lagyan natin ng isang salt, isang one ano lang, 1 teaspoon lang. Tapos lagyan natin ng konting bitchin para maglasa. Tapos lagyan natin ng konting Magic Sarap, isang Magic Sarap. So, ang dapat ilalagay mo dito, ang isasabaw mo dito, guys, is mainit na tubig. So, nagpainit ako ng mainit na tubig.
So, eto na siya guys. Isang ganito, okay na yan. So, ganun lang kasimple guys ang pagluluto dito. So, hindi siya mahirap. And then, pagkatapos kong ano, lagi, pag medyo natuyo-tuyo na siya, medyo alam mo medyo kunting tuyo na siya, lalagyan ko siya ng butter. Magpapamelted ako ng butter. Ilalagay ko doon sa electric stove. So, ayan. Ilalagay ko siya dito. Papelted ko na. Kapag medyo tuyo na siya, ilalagay na natin. So, wait lang guys. Atin munang i-melted ito. So guys, tuyong-tuyo, tuyo, tuyo na siya guys. Lagay na natin yung butter na minelted natin. Lagay na natin. Okay, takpan. Then, ililipat na natin siya doon sa ating electric para hindi tayo malakas sa gas. Lipat na natin siya doon. So next guys, eto naman, magluto na naman tayo ng gulay. So ang gagamitin ko is olive oil lang siya guys, para medyo healthy. Olive oil, gisahin lang natin ang sibuyas, bawang, kamatis. Then, hulog na si gulay. So, lagay na natin ang ating bawang. Pa-brownin lang natin ng konti. Ang gulay nga pala natin is alapakbit. Alapakbit ang tawag ko dito kasi hindi naman